I-share ko lang yung aking experience guys bilang isang vlogger. Isang hindi pa sikat na vlogger, no. Nag-start kami nung ano, marami kami dating kasabayan nag-start nung panahon ng pandemic sa vlog. Meron pa kaming GC noon na ano, madami kaming GC noon. Sa YouTube ako nag-start. May GC kami ng watch to watch, may GC kami ng sub to sub. Tapos pag nagla-live kami, susuporta kami sa mga ka-GC namin nagla-live para makuha namin ng watch hour. Tapos para makakuha na rin ng subscriber doon sa YouTube. Tapos nung sa watch to watch, araw-araw yung watch to watch namin nun. Hanggang sa nabuo na namin yung 1,000 followers saka 4,000 watch hour. Tapos nung na-monetize na kami, eh marami kasi doon kaya na-monetize yung iba doon. Nagpapa-super chat sila. Kumbaga sa Reels, yung parang nagbibigay ka ng stars. Sa YouTube naman, super chat ang tawag doon. Nagbibigay ka o kaya bibili ka ng gift para makaipon ka ng sasahudin mo. Yung iba na monetize dahil doon. Tapos nung na-monetize na, ito na nga. Akala natin madaling kumita sa YouTube. Akala natin pag na-monetize na tayo, kikita na tayo ng bonggang-bongga. Yun pala, kung kailan na-monetize na, saka nawalan ng gana yung ating mga kasabayan. Ilan na lang kaming natira ngayon sa kasabayan namin, no? Kasi nga, pag na-monetize na, akala mo kung wala ka nang masyadong gagawin, susweldo ka na lang sa YouTube, pero hindi pala. Kailangan mo pa palang magdoble kayod para sumahod ka talaga. So, ayun na nga, yung mga kasabayan namin, lalo na yung mga nagpapa-super chat, bumibili ng subscriber, no? Saka yung views para lang ma-monetize. Nung na-monetize na, nawalan na ng gana. Kasi hindi naman pala ganun kadaling kumita. Pero merong ibang sinuswerte. Marami kaming kasabayan na nawala na ng gana, hindi na nag-vlog. Pero merong akong isang kasabayan na naging successful sa ano. Nung dati nakikitulong, naghihingi pa ng tulong sa akin yun ng ano, para makuha ang kanyang watch hour, para ma-monetize siya. Nauna pa ako ma-monetize sa kanya, no? Ang aking followers na, ang aking subscriber noon sa YouTube nasa 3,000. Tapos siya 1,500 lang ang kanyang ano, subscriber. Pero yun na nga, dahil sinuwerte nga siya. Isa siya sa mga kasabayan namin sinuwerte, si Maya Mia. Sa YouTube meron na siya ngayong 100,000 subscriber mahigit. At kausap ko lang siya nung nakaraan, tinanong ko siya kung sumasahod na siya monthly, sumasahod na daw siya monthly. Hindi ko lang tinanong sa kanya kung magkano ang sinasahod niya. Pero isa siya sa nagtagumpay dito sa YouTube.
Kaunti lang yung nagtatagumpay, mas marami yung nawala na ng gana kasi nga hindi pa naman kumikita pala. Yung ngayon meron, ilan na lang kami ng mga kasabayan ko na mahirap pa rin ang ano, mababa pa rin ang subscriber at wala pa rin maraming, kaunti pa rin ang viewers. Sa makatuwid, hindi pa rin sumusweldo. Kagaya ko, mahigit isang taon na akong hindi sumahod. Although nakaapat na akong sahod sa YouTube. Kasi dati active pa ako sa mga live stream, live stream na yan. Pag nagla-live ka kasi, yung mga, di ba, kagaya sa reel, sa Facebook page, may mga nagbibigay sa'yo ng stars. Diyan, ganun din sa YouTube. Nagpapa-super chat sila, kaya nagpapa-member sa'yo. Kaya ako sumahod dati. Dahil sa mga live-live ko, merong nagpapa-super chat sa akin, nagpapa-member. Nakaapat unang sahod ko sa YouTube, $250. So nasa 12,000 din yun. Nasa 50, nasa 15,000 unang sahod ko. Nakaapat na sahod din ako dun sa YouTube. Kaso, ayun na nga, nung tumigil na ako mag-live live, syempre, hindi naman tayo sikat, ang mga upload video natin walang nanonood. Kaya walang ano, isang taon na tayo mahigit walang sweldo. Pero tuloy-tuloy pa rin ako, nag-upload pa rin ako. Yung iba kong mga kasabayan guys, lalo na yung mga nagpapasuper. Uy! Nalaglag yung aking cellphone. <laughs> Lalo na yung mga nagpapa-super chat. Nawala na sila ng gana, hindi na sila nagtuloy ng ano. Hindi na sila nagtuloy sa pag-YouTube. Kasi nga, ang hirap sumahod sa YouTube. Pag hindi tayo sikat, wala ang manonood sa video mo. Tsamba na lang kung makaipon ka ng ilang ano, ilang dollar kada buwan. Bro, mo sa isang buwan ang naipon ko lang dollar, $2, $3. Pero nandito pa rin ako, lumalaban pa rin. Kasi balang araw, malay natin, tayo naman mapansin. Sa ngayon, maaaring hindi pa, kaya tuloy lang ang laban. Sa mga nawawala ng gana dyan, hindi naman lahat nagtatagumpay, merong nagtatagumpay yung hindi sumusuko. Kaya maraming salamat, tuloy-tuloy tayo.